Yan yung ating madala-dala guys. Ang dami. Meron pa tayong ano, dalawang box na apple. Lalaing nga magkamadan tayo. Ayan guys, good morning. <laughs>
Time check.
Time check, mag alas 4, ang usapan alas 3. Yung dalawang senyor, tinawag pa namin at tulog pa.
Hello. Speaking.
Wala, huwag may sama yan. Dali.
Luto na yung isa ah.
Nakadalawang luto na kami.
Antay, nakadalawang salang na kami.
Talang alaw namin 12:45. Kring ka? Ulo ko. Kari nga, tama, makabutak ko mo lang din na.
Ayan guys, buti maganda-ganda ang panahon ngayong umaga. Hindi umulan.
Ano? Hindi na alam natin.
Sana mamaya ano, walang ulan.
Binayon kaya ate, ano yung pinsan niya ibig
Minsan na eh.
Ano pa natin ba?
Hugasan natin yung gulay. Hiniwa na yan namin kagabi. Para ano, mabilis.
Ano,
Hindi na upo namin. Usapan natin na natin.
Pinsan niya, ilang buwan na.
Wala na
Ako.
Puno yan.
Tulo mo.
Ano? Nilubukbuk yung tubig niya eh.
Makadati ko ang tao.
Ay, buka pa ko ha.
Ay, ang dahan ba?
Ito na. Gulay pa lang yan, isang ganyan na. Ang ating biyasa, ilaw na pala.
Giniling.
Laga ulan!
Puta eh. Kala ko maganda na ang panahon. Nakariing manan na ito ito down. Nagtigil na yung ulan. Magbalik na naman daw kayo.
Kunin mo yun. Babad ko na rin yung kabila, te. Maya, maya. Para tanggal na ko na lang yung
Minor na yan.
Wala pa na. Nag-ulan naman, balik na tayo.
Unang salang pa lang yan. Nagputok na yung araw.
Hindi na rin tayo maggisa.
Pero si Kuya Amo alam niya, te.
Dami ng ating gulay guys. So, isang kawalay. Ano pa doon?
Manay bukan ipagsalaan ko ni kuma. Ba, ata. Inuli bakit mo kami ng pagod ka naggaman niyo. Na.
Kape-kape.
Coffee time.
Special delivery.
Thank you.
Unang salang.
Baka mang unang salang si Warren ay.
Ang niya.
Ato may sa mga lamang.
Kaya nga yan, madami pa ba yan?
Ay, nagat-agi ata na.
Ihalo nyo na eh.
Kasi wala lang pagbigo na. Pagbili na si Bangil.
Ang tama na.
Dito ka na magkuha ng gulay, oh. Kadami to.
Dalawa pang salang.
Isa na lang yun.
Isa na lang.
Ay, isa na lang?
Oo, tatlong kalahati din yun.
Oh.
Ang saktuhan lang pala, oh, tatlong kalahati.
Dali lang pala eh. Tapos na pala eh.
Isang kwan na lang.
Hindi mo.
Hindi mo alam nagkasabaw na.
Lagyan mo konti at medyo matabang. Sabaw.
Sarap. Bigat mo, bigat. Hirap pa yung nag-iinit. Tumira ka pa.
Hirap din yan eh.
Pero bayaran ko na lang. Habang wala pa.
Isang salang pa guys.
Bale, 7 kilo.
Oo.
Sarap tong pansit.
Isang araw pa yata.
Hindi pansit ala Madonna ngayon. Panglima pa lang naman.
Maglipat na naman kami dito guys. Wala nang ulan eh. Pangatlong lipat na yan.
Lipat na naman.
Buta eh.
Hirap kasi dito magkilo.
Pang ilaw.
Ayan.
Second batch.
Pangalawang salang na tayo guys.
Ay mga ka-dragon, mag-iihaw rin tayo ng baon nating ano, bangus. May adobo pa tayong ano, dun, karne.
Nga mang sabaw unti eh, siya ng sabaw.
Ano?
Sarap guys ang ating pansit. Paborito ng ating mga katutubo.
Pressure natin dito.
Ayan na si Haring Araw. Swerte natin ngayon guys.
Kailangan natin naman.
Hindi tayo ulanin sa lakad natin.
Tamba natin ang ating lakad. Isang linggo namang nag-ulan.
Kaya
Yan, kaya pasensya na guys kung hindi kami nakapag-upload ditong nakaraan dahil panay ang ulan, di kami makapag-vlog.
Merienda na to guys.
Ito na si Madam Kuan, Ligaya.
Saglit lang po, ma'am. Daan ko lang po ng yelo. Baka mamayang tanghali po yata kakainin ko.
Ah, sige po. Mga alas ay 8.
Tete ah. Thank you. Dito na rin kuya. Nag-alis din naman kami.
Ay,
GD! Good morning, GD!
Sabi ko, di ba nag-usap na kayo ni Mami mo nung Lunes? Sa uma, maday.
Sinigawan ko si Rap, papunta na doon sa bukid.
Saan ka lang?
Magsabit ng ribbon.
Magsabit kay ate ma?
Sana all. With honor.
Nagpatarpulin ka din sana.
Nalay!
<laughs>
Uso ang tarpaulin ngayon.
Uso ang tarpaulin ngayon eh.
Uso.
Sumaka.
Ilagay mo na summa cum laude kahit hindi.
Sama ka na lang.
Flying kiss.
Para may kalaro kami doon. Kawawa kami ng kaya tayong doon.
Flying kiss.
Magmulang-mulang lang.
Ba't di kayo magpasok?
Di si ano lang magpasok kayo, di sa ako.
Si... Ay, nasiwala ko nakabihis na. <laughs>
Ha?
Luto na lahat ng pansit?
No? Ha? Ano yan? Slipper.
Ano yan?
Ano yan? Dito pagkain.
Ano yan?
Tama ikaw, JD. Yan yung ating madala-dala guys. Ang dami. Meron pa tayong ano, dalawang box na apple. Sabon, shampoo.
Sakay ka ko.
Ito iiwan natin sa mga teacher. Ito may grocery si Indang tsaka 50 kilos na bigas. Yan. Kila Indang yan. Special si Indang eh. Baka daw gapayat na si Indang.
Baka si Kwan.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Wapo, wapo, wapo. Ha?
Yun sana utra. Siyang ko. Siyang na.
Sakay ang ulo na ayap, ni Arap.
Daanan pa natin si Kuya Junior.
Oh. Abante sana to kunti oh.
Saan matanggalan?
Saan mo tanggalan ay? Wala na lang sana.
Hindi mo parang tanggalin pa.
Dalawang traktora guys dahil hindi kasya sa isa.
Ate, abante mga to kayo mo po.
Yung taktura? Tawag mo sa akin na ito.
Iwan ikaw, JD. Iwan ikaw, JD boy.
Dandan konti lang.
Iwan si JD. Wawa. Iwan. Maiwan kay Ate Eunice. Huwag ka magmaoy.
Ano ba yan o kwan? Ang bingi. Ay, bingi.
Anti pa sa ito nga, baka kaya din natin.
Ito pa natin ito, sir ko.
Ay, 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 ay. Pagkain.
Ito pala nga. Iwan pa ha. Huwag kang magkakay-kay ha.
No.
Mamaya na doon yung kay Kuya Ango.
Kay Kuya Ango na yung mga notebook.
O, sige,
Mamaya, yung pang dito na.
Ito mo lang kinilas.
hindi, yung mga pansit muna.
Ay, oo nga pala. Huwag tama na yan muna.
Para pang iba ito.
Muna!
May paper plate na. Dito mo dito pa.
Lalaing nga magkamadan te.
Kamada dyan.
Ta!
Dito lang tayo, takpan na lang natin ito mamaya ng mga ganito, ante, oh. Para hindi mainitan, takpan na lang natin. Para hindi mainitan.
Dapat isang kami dyan. Ano ya?
Daw kulang yung inapoy natin. Tignan mo te. Kanin.
No, bigyan tayo baboy dyan, no? Tali. Panlan dyan, no?
Ang tao na pa. Ito, malaki-laki yung trailer niya. Mas maraming ano, malalagay.
Kaya man chicken
Ay, kaya lang baka basante. Mga notebook pa man yon.
Ay, nadulis pa sa ito, no?
Hindi mabasa yan?
Ikon niyo yung dalawa na ta. Iya, ito dyan sa banda. Yaw.
Mabigat yung sa araw.
Ito. Ito ba na? Ito. Ha.
Wait, wait. Lipat dito sa kabila. Oh, maliba.
Ano man na dua.
May ano yan. Hindi, hawakan na, kon mo lang yan. Hindi na lupon yan.
Oh,
Doon niyo, ilayin niyo doon sa plate.
Kamay.
Maipit yung kamay mante.
Kamay nyo, kumipit.
Itulak mo yung kabila na.
Tulak nyo.
Itulak mo. Kabila niya.
Ay, hindi niya kasama ang sili.
Ay,
Kasama ba yan?
Hindi.
<laughs> Ay, lagay mo dyan.
Ay, hindi, kasama yata yan. Pangdagdag doon sa ano.
Ay, kasama na.
tama ba ta?
Kasama doon.
Pasok na lang dito, magdalpot niya pag Yaw mo na ito eh.
Dapat mini bag.
Ito pala yaw na. No. Mga tali.
Ah. Hindi yan nakalagay.
Patong mo dyan niya, ulit. May lason mo.
Wala. Baka magkabalik-baliktad yan.
Tay.
Oh, yan. Sakay mo na muna, tapos tingin ko na lang doon mamaya. Hindi na lang. Hintay, ito pa.
Susana talian ng gano'n. Oh.
Eh, bye-bye, JD. Bye-bye. Kamot ulo ah. <laughs> Iwan ah.
Nag-iisip, bakit kaya?
Baka mamaya nakasunod na sila kasama nila si Kuya Dan.
Oo.
<laughs>
Yan ang
Wala, binigyan mo ko ng idea.
sabi ko
Ay. Magpagas lang kami, guys. Ha?
Pinakaupo.
Mukhang sikip eh.
Nagawa lang na kami daw.